Ang sabi nila, sa mga mamahaling Chinese restaurant mo lang daw pwedeng matikman yung ganitong klase ng xiao long bao. Yung may masarap na chocolate sa loob. Pero ngayon dito sa may Esplanade Riverside, Ermita, Manila, ay may nakita tayong isang food stall na nagtitinda ng mga dimsum. At ang isa nga sa mga tinitinda niya ay itong chocolate xiao long bao at fried xiao long bao.
Ano to, ma'am? Gawa niyo mismo?
Yes po, homemade po yan.
Yun. Tapos ito na, ma'am, 150 pesos.
Yes po.
Xiao long bao. So, ganyan siya kalaki. Pumuputok yung ano, yung chocolate sa loob. Nakahawig yung lasa niya sa Hershey. Chocolate na xiao long bao?
Yes po.
Magkano naman po yan, ma'am?
150 po, apat na piraso.
150, apat na piraso.
Yes po.
Sige, ma'am, pahingi ako, ma'am. Ma'am, meron ako napansin dito.
Yes po.
Matcha. Meron pa kayo matcha?
Not available na po, sold out na po kasi.
Ano, naubusan na ako. Pero meron, ma'am. Sige, ma'am. Yan na lang yung chocolate.
Chocolate.
Yan. Kakaiba yan, ma'am, ah. Usually, mga, di ba, karne?
Yes po.
Yan.
Sulit na po yan, ma'am.
O kaya nga, ma'am, eh. Tapos order pa ako na itong fried xiao long bao. Bao. Six pieces, ma'am.
Yes po.
Sige, ma'am. Order ako isa.
Sir, ito na po yung chocolate xiao long bao, 150 po. Then ito po yung fried xiao long bao, 120.
Fried xiao long bao, 120.
Yes po. Yes po.
Ayan. Dito sa may Amber's Dim Sum. Ayan. Ma'am, ano oras po kayo nag-open?
Alas 3 po ng hapon.
Araw-araw?
Yes po.
Ayan. Ang address niyo po dito?
Eh, nasa Plaza Mexico po.
Ayan. Thank you, ma'am.
Yes po. Thank you.
So, ito na guys, oh, yung Xiao Long Bao dito sa may ikapitong tent. Ayan, nakalimutan ko yung pangalan. 120 pesos yan. Tapos naka-score din tayo ng Xiao Long Bao din, guys. Ito naman is 150 pesos. Meron dong matcha pero naubusan na tayo. Ito naman ay chocolate. Ayan. May chocolate siya sa loob. So mamaya tikman natin kung anong lasa niya. Ayan, oh. Ang bango. So mamaya na to. Ayan. So, tikman natin to. So tikman na natin. Kamay na natin yan. Ayan siya guys. Oh. Tapos meron daw tong sausawan, toyo mansi. So namnamin natin ng ganito lang. Toasted siya, ayan. Malinamnam. Tapos syempre, sakto lang din yung laman niya sa loob. Ayan. Tikman natin yung laman. So, ito na guys, yung chocolate Xiao Long Bao. Ayan, 150 pesos, apat. Grabe, napakasulit. Kung i-divide mo to, 150 divided by apat. Ilan?
Mag-isip na kayo, bahala kayo.
So, yun guys, ha, mahina ako sa math. Ayan. So, tikman na natin. So, ganyan siya kalaki. Nag-explode, pumuputok yung ano, yung chocolate sa loob. Nakahawig yung lasa niya sa Hershey. Masarap.
Tama-tama lang, hindi sobrang tamis, may konting pait. Solid to. Puntahan nyo to sa ikapitong tent. Amber's Dimsum yung pangalan. So, guys, open naman sila simula 5 p.m. hanggang 2, ay 1 a.m. Everyday yan, guys. Kung mamamasyal kayo dito, medyo tight yung budget nyo, try nyo dun, guys.